Pangatlo, stay present. Igalang ang disenyo ng Diyos sa pamamagitan ng pagiging present sa kanyang presensya. Kaibigan, kung ikaw ay masterpiece ng Diyos, hindi ka lang nilikha para sa isang one-time encounter. Nilikha ka para sa relationship. At ang tunay na relationship, hindi lang sa nakaraan. At lalong hindi lang pang kasalukuyan, kung hindi, pati na rin sa future. Ang tunay na relasyon mo ay sa buhay mo sa ngayon at sa present. Sabi sa Awit sixteen eleven, ituturo mo ang landas na patungo sa buhay, sa piling mo'y madarama ang lubos na kagalakan. Ang tulong mo'y nagdudulot ng ligayang walang hanggan. Grabe, di ba? Hindi sinabi ng talata na sa langit lang may joy. Ayon sa talata, saan daw? Sa presensya niya. Ang sabi, sa piling mo'y madarama ang lubos na kagalakan. Kailan daw? Ngayon, sa kasalukuyan. So, kung gusto mo maranasan ang kagalakan at kabuuan ng buhay, hindi ito matatagpuan sa success, sa material things o sa next season ng buhay mo. Kundi, ayon sa talata, matatagpuan ito sa presensya o piling ng Diyos. Ngayon, habang buhay ka pa, pwede mo na maranasan ang kagalakan. Paano? Sa piling ng Diyos. Hindi sa kung ano sitwasyon mo ngayon. Pero yan ang problema natin. Minsan, di ba, tinatanong natin, where is God? I don't see Him. Di ko siya nakikita. Nasaan ba siya talaga? Naririnig niya ba ako? O baka minsan inisip mo, uh, tinatanong mo, sa dami ng problema, sa ingay ng mundo, sa dami ng distractions, minsan, ang layo ng Diyos, minsan wala tayong awareness na andyan pala siya. Pero ano sabi ni Pedro? Sabi sa First Peter one, eight to nine, hindi ninyo siya nakita, ngunit siya'y inibig ninyo. Hindi pa rin ninyo siya nakikita hanggang ngayon. Ngunit sumasampalataya kayo sa Kanya. Dahil dito'y nag-uumapaw na sa inyong puso ang kagalakan di kayang ilarawan sa salita, sapagkat tinatanggap na ninyo ang bunga ng inyong pananampalataya, ang kaligtasan ng inyong buhay. Ang sabi ay hindi ninyo siya nakita, pero iniibig ninyo siya. Ibig sabihin, hindi kailangan ng mata para maranasan ang Diyos. Ang kailangan ay ang puso. Then sabi pa, sumasampalataya kayo, nag-uumapaw ang inyong kagalakan. Kaibigan, ang tunay na joy ay hindi galing sa nakikita, kundi sa pananampalataya sa Panginoong Hesus na nagmamahal sa atin na hindi natin nakikita. At anong bunga? Ayon sa talata, ang kaligtasan ng inyong buhay, eternal life. Kahit hindi mo siya makita, pwede mo siyang maramdaman. Kahit tahimik siya, nandyan pa rin siya. Kahit abala ka, naroon pa rin ang Diyos. Ang tanong, present ka ba sa presensya niya? Anong pagkakaiba ng secular life at sacred life? Sa secular mindset, naglalakad ka sa buhay mo na disconnected sa Diyos. Routine, stress, gawa ng gawa, pero walang awareness ng Diyos. Sa sacred mindset, kahit ordinaryong araw pa yan, spiritually alert ka. Lahat ng bagay, kahit simpleng moment, nakikita mo bilang parte ng ginagawa ng Diyos. Kaya kung umuulan, ako, hindi lang basta ulan yan, sasabihin mo, Lord, salamat sa biyaya mo. Kung may problema ka, para sa'yo, hindi lang stress yan.
Kundi sasabihin mo, Lord, anong tinuturo mo sa akin? May mga dinalangin ako sa aming trabaho na kliyente noon, pero hindi binigay ng Diyos. Sa halip na magtampo kay Lord, sabi ko, Lord, anong tinuturo mo sa akin? At alam mo, malinaw na ini-impress niya sa puso ko na i-improve mo muna ang quality ng service nyo. Hindi ka pa ready. Alam ko kung kailan ka pwedeng bigyan ng para sa'yo. At doon ako nag-focus muna. At paglipas ng maraming taon, binigay ng Diyos yung mga client na yon na hindi ko inaasahan. Kaibigan, yun yung sinasabi na staying present with God. Ano man ang sitwasyon, ano man ang nangyayari, kinokonect mo ito sa Diyos. At tinatanong mo siya, Lord, mabuti kang Diyos, pero kung nangyari man ito, meron kang tinuturo. Ano po yung tinuturo mo? Yun yung sinasabing staying present with God. Kung may tahimik na sandali, hindi lang katahimikan yan para sa'yo. Kundi sasabihin mo, Lord, nandyan ka pala. Tulungan mo ako ma-delight sa feeling mo. Kung inaaway ka ng asawa mo o marami siyang ginagawa na hindi mo gusto, nako, paano yung staying present with God? Ano itsura nun? Sasabihin mo, Lord, dagdagan mo yung aking patience. Tulungan mo ako magmahal ng walang kondisyon sa aking asawa. Baguhin mo po ako kung paano mag-respond sa paraang makakalugod sa inyo. Kaibigan, stay present with God. Sa bawat araw, sa bawat gawain, magtiwala ka sa Kanya na siya ay kumikilos. Kaibigan, kung minsan feeling mo ba parang may spiritual na bahagi ng buhay at meron ding namang normal na bahagi ng buhay, yung hindi spiritual? Yung tipong pag nasa church ka, ikaw ay banal. Ito ay spiritual. Pero pag nasa trabaho, trabaho lang. Normal lang. Wala itong kinalaman sa buhay spiritual. Pag nagpipray ka, kasama mo si Lord. Pero pag naglalaba ka, naglilinis ka, naghuhugas ka ng plato, nagre-report sa trabaho o nagko-commute, parang wala lang, normal lang. Pero gusto ko i-share sa'yo yung isang kwento na magbabago ng pananaw mo. Si Pastor Peter Adams, isang araw, nagpray sa tabi ng isang taong malapit nang mamatay. Sobrang emotional nung tagpo na yon. Sobrang sagrado, puno ng presence ng Diyos ang oras na yon. Pero pagkatapos nun, bumalik siya sa negosyo niya, doon sa pamilya niya. Ang negosyo niya, coffee shop. At alam mo kung ano naging gawain niya doon sa kanilang business? Naku, nagtatapon siya ng basura. Alam mo, sabi niya, galing ako sa prayer ng last moment ng isang tao. Tapos eto ako ngayon, nagtatapon ng basura. Parang ang layo, parang ang weird. Pero habang binubuhat niya yung mabibigat na container ng basura, naalala niya si Brother Lawrence, yung isang monk na kinuwento ko sa inyo, yung kanyang mga journal, inipon, tapos naging libro. Ang title, Practicing the Presence of God. Alam mo, pinapractice niya yon sa buhay niya, kahit sa kusina, habang nagluluto o naghuhugas ng pinggan. At yun yung ginaya ni Pastor Adams.
Hindi niya makalimutan yung bagay na yon. So, imbes na ihiwalay yung spiritual sa ordinary, inimbitahan niya ang Diyos sa mismong moment na yon. Tahimik siya nakipag-usap sa Diyos habang binubuhat niya yung basura. Kahit na amoy na amoy niya yung baho, yung init at pagod, naramdaman niya yung presence ng Diyos. Sabi niya, doon ko na-realize ang Diyos pala, nandyan, kahit sa simpleng gawain. Hindi lang siya nagpapakita tuwing worship service. Nandyan siya kahit sa basurahan. Kaibigan, maaaring ikaw ay nasa abroad. Maaaring ikaw iniisip mo nandyan ka sa Israel. At talagang totoo, merong gera. Pero alam mo, pwedeng mong practicein yung presence ng Diyos. Kahit nandyan ka, kahit may putukan, kasama mo si Lord. Pwede mo practicein yan. Kahit anong ginagawa mo, kung ikaw ay caregiver, nag-aalaga ka ng may sakit, yan ay pwede mong practicein yung presence ni God. Pwede mo ipanalangin yung kasama mo, yung inaalagaan mo. Kung ikaw ay nasa opisina, practicein mo yung presence ni God. Pag ikaw ay bibigay ng report at sinabi ng boss mo, ibigay mo yung report mo sa akin by this time, ibigay mo na mas maaga. Sabihin mo, Lord, para sa'yo ako nagtatrabaho. Practicein mo yung presence ni God. Stay present. Kaibigan, baka kasi masyado tayong naghihintay ng spiritual highs bago natin maramdaman ng Diyos. Yung tipong kailangan muna maiyak tayo para mas masabi natin na kasama ko talaga yung presence ng Diyos. Pag hindi ako naiyak, hindi ko kasama yung presence ng Diyos. Kaibigan, hindi totoo yan. Ang Diyos hindi nawawala. Tayo lang ang hindi aware. Tayo lang ang hindi pumapansin sa Kanya. Kaibigan, tandaan mo ito. God is whatever you let God in. Ulitin ko, God is wherever you let God in. Kung saan mo siya iimbitahan, nandun siya. Kung ikaw ay sumasakay ng jeep, kung iimbitahan mo siya, nandun siya. Hindi lang siya nasa altar, hindi lang siya nasa church. Nandyan siya sa kusina, sa kalsada, sa pilahan ng tricycle, sa laundry, sa banyo, sa biyahe, kahit sa pagod, kahit sa problema, kahit sa dilim. Kaya lang ang tanong, inaanyayahan mo ba siya sa mga sandaling iyon? Kaibigan, stay present with God. Tanungin natin ito sa sarili. Anong mga ordinary moments ng buhay mo ang kailangan mong baguhin ang pananaw? Kailan ka huling naging aware na kasama mo ang Diyos kahit sa simpleng gawain? Handa ka bang anyayahan ang Diyos sa moment ng mga ordinaryong buhay mo gaya ng pagtatrabaho? Si David, ginagawa ito. Sabi sa Psalm sixteen eight, alam kong kasama ko siya sa tuwina. Hindi ako matitinag pagkat kapiling siya. Anong sikreto ni David kung bakit hindi siya natitinag sa gitna ng laban? Hindi dahil malakas siya, hindi dahil may mga kawal siya, hindi dahil hari siya, hindi dahil mataas ang posisyon niya sa gobyerno o marami siyang ari-arian at magagarang kotse. Hindi. At sabi niya, hindi ako matitinag pagkat kapiling ko ang Diyos. Ang ibig sabihin ay nakaset ang puso ni David moment by moment sa presensya ng Diyos. Kaibigan, ito ay conscious choice. Ito ay intentional decision. Hindi lang siya sumasamba kapag nasa templo. Kahit nasa labanan, nasa kuweba, o sa panahon na nagkakasala siya, aware pa rin siya sa presensya ng Diyos. In fact, di ba, nung nasa kuweba siya, hinahabol siya ni Saul, may pagkakataon na siya para patayin si Saul. Pero hindi niya ginawa. Bakit? Nasa presensya siya ng Diyos. Alam niya ang nag-appoint kay Saul ang Diyos. Hindi niya ginawa. Si Moses, ganun din. Sabi sa Exodus thirty-three fifteen, kung hindi kayo sasama sa amin, huwag niyo na kaming papuntahin doon. Wow! Ito si Moses, pinuno ng Israel. May malinaw na utos mula sa Diyos na lumakad sila papunta sa Promised Land. Pero ano sagot niya? Lord, kung wala ka doon sa Promised Land, wag na lang. Hindi bali na lang, wag na, ayoko. Alam mo, mas mahalaga sa kanya ang presensya ng Diyos kaysa kahit anong tagumpay o tagpuan. Pwedeng marating ang destination, pero kung wala ang Diyos, alam mo, walang halaga. Kaya nga tanungin natin yung ating sarili. Ganon din ba ang pananaw mo? Mas mahalaga ba ang presensya ng Diyos kaysa sa promotion mo? Di bali na, kahit masaktan ko yung tao na ito, kahit makasagasa ako, basta ma-promote ako. Kaibigan, okay lang ba sa'yo na na-promote ka? Pero dahil hindi yan ang kalooban ng Diyos, hindi mo siya kasama dyan. Kaya nga, tanungin mo ito. Sabihin mo kay Lord, Lord, kung mapopromote ako pero hindi mo naman kalooban ang paraan ng aking pagka-promote, wag na lang. Lord, pangarap ko talaga ito eh. Ito yung goal ko sa buhay. Pero kung magiging dahilan ito para mawalan ako ng time sa'yo, para ma- mas mahalin ko ito kaysa sa'yo, wag na lang. Kasi gusto ko kasama kita kahit nasaan ako. Kaibigan, ito ba yung puso mo? Tingnan mo yung Panginoong Hesus, sabi niya sa Luke five sixteen, ngunit si Jesus ay laging nagpupunta sa ilang upang manalangin. Alam mo, kung may taong busy, ang Panginoong Hesus yon. Palaging may lumalapit sa kanya para sa kagalingan, palaging may nagtatanong ng katotohanan, palaging kailangan niya mangaral, kailangan niya mag-disciple, at iba-iba pa. Pero kahit ganun, lagi siyang gumagawa ng paraan para makipag-usap sa Ama. Hindi siya naghihintay na maging available ang oras. Pag may oras na lang, tsaka na lang. Hindi, intentional siya sa pananatili sa presensya ng Ama. At kung ang Panginoong Hesus mismo na anak ng Diyos ay kailangan ng oras para sa presensya ng Ama, gaano pa kaya tayo?
Kaibigan, tanungin mo ito sa sarili. Katulad ba ni David, nakaset ba ang puso mo kay Lord araw-araw? Katulad ba ni Moses, handa ka bang isuko ang goal o dreams mo kung wala naman doon ang Diyos? Katulad ba ni Jesus, kumikilos ka ba mula sa connection mo sa tatay mo sa langit at hindi sa demand ng tao o demand ng mga deadlines? Kapatid, ang presensya ng Diyos ay hindi lang goal, kundi ito ang greatest gift ng buhay Kristiyano. Kaya lang ang tanong, present ka rin ba sa kanyang presensya? May nabasa akong kwento tungkol ito sa isang doktor, si Doctor Park, isang integrative oncologist. Hindi siya Kristiyano, pero yung sinabi niya ay sobrang aligned sa biblical wisdom tungkol sa pagiging present. May isa kasing babae na dumanas ng matinding pagsubok. Pangalawang beses na nagkaroon ng cancer ng kanyang asawa. Pagkatapos ng treatment, nagpunta sila kay Doctor Park para sa mga recommendation nito. At bukod sa green smoothies at iba pang tips, may binanggit si Doctor Park tungkol sa stress. Tinuro niya paano niya hinahandle yung stress. Pag may cancer ka, kailangan ma-manage mo yung stress. Pero hindi lang pangkaraniwang advice ang binahagi ni Doctor Park. Sabi niya, ganito, kung papasok ako sa kwarto na ito habang iniisip ko lahat ng iba pang pasyente na naghihintay sa akin, sigurado magiging stress ako. Mapupuno ako ng kaba, frustration, pressured na pressured ako. Pero nag-decide ako na kapag pumasok ako sa isang examination room, I will be fully present to the person in front of me. Ibibigay ko yung aking full attention. At kapag lumabas na ako sa kwarto na yon, saka pa lang ako mag-iisip patungkol sa susunod na pasyente. Grabe no? Ang ganda ng prinsipyo na ito. At isipin mo, hindi pa siya believer ng Panginoong Hesus, pero alam niya kung ano ang kahalagahan ng pagbibigay ng full attention. Ang ibig sabihin, anumang ginagawa mo, ministry man, pahinga man yan, trabaho, o simpleng gawain sa bahay, ibigay mo ang full attention mo sa Diyos. Stay present with God. Parang ngayon, habang nasa service ka, maaaring lumilipad ang isip mo sa mga gagawin mo, kaya ka nai-stress. Kaibigan, stay present. Focus ka muna kay God at magbabago ang buhay mo. Ang pagiging aware sa presensya ng Diyos, hindi lang sa conversation time natin. Hindi lang kapag nasa altar, hindi lang kapag nasa Sunday o nag-worship ka. Ito ay para sa bawat segundo ng buhay mo. Kapag natutunan mong mabuhay na aware sa kanyang presence, bababa yung stress mo, tataas yung peace mo, lalalim yung pananampalataya mo. Kaibigan, sa dami ng iniisip mo, kailan ka huling naging fully present sa harap ng Diyos?
Sa dami ng ginagawa mo, naimbitahan mo ba siya sa ordinaryong gawain mo ngayong linggo? Kapatid, ang tunay na spiritual life ay hindi paghihiwalay ng spiritual na buhay sa ordinaryong buhay. Mali ito. Walang secular at walang sacred na parte ng buhay natin, kundi lahat yan ay sacred. Ang lahat ay spiritual. Kaya nga, spiritual life ay yung matuklasan mo na present pala ang Diyos sa mga ordinaryong bagay. Yun ang maturity. Tandaan mo ito, worship does not start at the stage. It starts in your awareness. Holiness does not live in the temple only. It lives in the moment where you say, Lord, kasama kita. Kaibigan, marahil kinausap ka ng Diyos ngayon. Panahon na para isuko mo ang buong buhay mo sa Panginoon. Huwag mo na ipagpaliban. Ang Diyos ay hindi lang naghahanap ng tapat na lingkod. Hinahanap niya ang puso mong handang maniwala, sumuko at magmahal sa Kanya. Manampalataya ka na siya ang nagbayad ng iyong kasalanan sa krus at gusto niya ma-restore ang nagmamahalang relasyon sa iyo. Ipahayag mo ang pananampalataya mo sa Kanya sa pamamagitan ng panalangin. Sabihin mo sa Kanya, Panginoong Hesus, inaamin ko na ako po'y makasalanan. Kailangan po kita. Hindi ko kayang iligtas ang sarili ko. Nananampalataya po ako na ikaw ay namatay para sa aking mga kasalanan at nabuhay kang muli upang ako'y bigyan ng bagong buhay. Sa oras na ito, sinusuko ko na ang aking buhay sa iyo. Pumasok ka sa aking puso, maging Panginoon ka at tagapagligtas ng buhay ko. Simula ngayon, nais kong mamuhay, hindi para sa sarili ko, kundi para sa iyo. Para sa iyong layunin at para sa iyong gantimpala. Salamat sa iyong pag-ibig, salamat sa iyong kaligtasan. Amen. Kung isinuko mo ngayon yung buhay mo sa Panginoon, ikaw ngayon ay may buhay na walang hanggan. Ikaw ngayon ay connected na sa Diyos. Nasa iyo na yung Holy Spirit. Nananahan na ang Panginoong Hesus sa iyo. At ikaw ay binago niya. Ginawa ka niya ngayong masterpiece. Bago tayo magtapos, gusto ko iwan sa inyo ang isang quote. Sabi rito, God does not make mistakes. He makes masterpieces. Each one shaped with purpose, marked by grace and designed to reflect His glory. Kapatid, paano mo i-honor ang design ng Diyos sa buhay mo? Read God's Word daily. Dahil hindi tayo ginawa para maglakad ng walang gabay. Pangalawa, respect differences. Dahil ang disenyo ng Diyos ay hindi pare-pareho, pero magkasamang gumagana para sa kanyang layunin. Pangatlo, stay present. At sa kanyang presensya, dahil ang Diyos hindi lang nasa church, kundi kasama mo sa bawat sandali. Kaibigan, ikaw ay isang masterpiece. At ang pinakamainam na tugon mo sa pagkalikha sa iyo ay ang mamuhay na may tiwala, may layunin at may pagsunod sa artist na lumikha sa iyo. So honor His design, live His design, and reflect His glory. God bless po sa inyong lahat.